Kapag Iloilo ang usapan, may isang dish na talagang nakakapatakam, ang batchoy. Isang UNESCO City of Gastronomy ang Iloilo at malaking ambag ng batchoy dyan. Sino ka naman hindi mapapaibig din eh? Warm, comforting, satisfying. Pumunta tayo sa birthplace ng batchoy para matimusan ang mga sinasabi nila na best batchoy in Iloilo. Kaya samahan ninyo ako at hihigop tayo ng napakalasang sabaw. It's a beautiful day for a food trip. Let's go! First stop natin sa ating batchoy sa Iloilo Food Crawl, dini tayo sa The Pride of Iloilo, ang Netong's. Siyempre, kung magbabatchoy ka, dito tayo sa home of the original La Paz Batchoy, ang La Paz Public Market. O-order tayo ng isang mega na batchoy, tapos mag-e-extra tayo na puto, yan daw eh sinasawsaw doon. Yan, ano yung mga toppings niya. So may ano yan, may mga lamang loob, may pork, may beef, may liver. Ganun pala kalaki ang pag-mega. May fresh noodles. Noodles pala ako napapatakam na. Tapos yon ang kanilang broth. Look at that steaming. Yan. So ginaganyan para mainitan na yung ano, yung noodles para hindi bumaba yung temperature pag nilagay na yung pinakasabaw. Yan, nilalagay yung topping. So atay yata yun. Ari yung mga lamang loob and yung pork. Uh, liver yan, liver. Yung pala yung liver. Yung beef yung kanina. Beef pala yung nauna. Tapos to liver yung nahuli yan. Tapos may pepper, green onion. Nilagyan din pala kanina ng M S G. Fried garlic. Ayan, may bone marrow.
Bone marrow.
Yun. Yan ang magpapadagdag ng sarap diyan. Sinasasabawan na. Oh, this looks and smells amazing. Meron silang dining area dito sa, meron sa labas, meron sa loob. Dito tayo sa loob. Ayan. Ari na. Yan, may extra sabaw. Thank you po. Our first taste of authentic La Paz Batchoy dine sa La Paz, Iloilo. Netong sagad. Yan. So kita nyo yung broth niya. Looks really flavorful. I'm seeing some oil. So that's flavor. Nice. Tapos, try ko muna yung soup kung ano lasa.
Sarap. Punong-puno ng flavor. And nandun nga yung ano, yung pagka-oily niya. Pero this is really good. Can't wait to try na. So to, halo-halo na yung mga lamang loob niya. Yan. First bite. Thank you, Lord. Grabe yung noodles. Kino-complement niya yung pagka-flavorful ng broth. Tapos yung mga laman, very tender. Yan. Lagyan natin pepper. Pepper na lang talaga yung kulang na ano dito, na pampalasa. So yeah, ito yung mga laman niya. Yan, halo-halo na. May mga lamang loob, may liver, may pork, may beef. Kaya sulit na sulit. Ito yung mga sabaw na rerektahin mo sa mangkok eh. Tapos pwede kang bumili dito ng extra puto. Ari daw ay isinasawsaw. Yung puto, sasawsaw natin yan. Soak some of the flavorful broth. Mm. Nice. Siguro lagyan natin ng konting, konting mga laman loob. Ginawa ng tinapay. <laughs> Mm. Dito sa Iloilo, mabanas. Pero <laughs> mga tao talaga nagla-La Paz Batchoy. Tapos ito, ano siya eh, on the salty side talaga siya. Tapos yung sabaw niya, may pagka-creamy ng konti kasi yung bone marrow, pag inihalo, nagiging creamy siya. Saka, siguro yun yung nag-release ng ano, ng oil. Kaya medyo oily yung sabaw. Pero again, for me, that's flavor. Mm. This is good, pero balita ko marami pang masarap na batchoyan din eh sa Iloilo, kaya pupuntahan din natin yon. For now, this is a solid stop sa ating Iloilo Batchoy Food Crawl. See you sa next one. Batchoy ulit tayo, this time sa medyo bago-bago na pangalan, pero ngayon nagte-trending na rin dahil sa kakaibang way nila ng pag-present ng kanilang batchoy. Dini tayo sa Alicia's. Ang alam ko, dalawa yung branches nila. Dito tayo sa may tapat ng plaza. Yun yung may tennis court. Ito yung plaza. Tapos yung pwesto nila. Air condition. Ito yung menu nila. Ano yung best seller nyo dito?
Yung extra pansit po. Yung extra, yes.
Extra. Ah, yung one thirty.
Yes po.
Ah, yun yung best seller nila. Yan, ready na sila sa paparating na lunch crowd. Naka-ready na rin mga re. Tapos ito yung ano nila, oh, yung broth nila. Again, looks very flavorful. Ito yung mga laman na ginagamit nila. Merong liver, pork, beef. Tapos yan, may chicharon, fried garlic, green onion, and meron din daw silang intestines. Tapos ari yung kanilang noodles. Yan na, ano na ang ating tinapay din. Yan.
Ari yung kakaiba din eh. Merong libreng bone marrow. Yes, libre lang yan. Although, syempre, first come, first serve. Pag dumating kayong swerte nyong meron pa, libre iyan. Ayan, nandito na tayo sa Alicia's. Relatively new when it comes to La Paz Batchoy din sa Iloilo. Pero talaga namang making a name for themselves na two thousand nineteen pa lang sila nag-open. Pero kita nyo, trending na, ang dami na nag-vlog dito. Kaya naman ako napaibig naman. Kaya kasi nagte-trending to, syempre, kita nyo naman, classic na classic na batchoy. May, may pork, may liver, may atay, may beef, beautiful broth, may chicharon, and fresh noodles. Pero ang dahilan kung bakit kailangan maaga mo pumunta din, ay yung libre nilang <laughs> bone marrow. Yan. Libre to, pero again, first come, first serve. Buti, inabutan natin. Tapos, libre din yan. Mga additional toppings, pampalasa. Meron tayong chicharon, fried garlic, saka green onion. So gusto ko, na-try ko muna yung sabaw. Kita nyo, yung ano niya, yung pinaka-broth niya, relatively clear. Kaya lang maging, naging cloudy kasi syempre yung mga chicharon, uh, humalo na din eh. Try muna natin yung sabaw, wala muna kahit ano. Mm, wow, yung ano nila, nandun yung alat pero may konting tamis. Yun yung nalalasahan ko na difference ito, manamis-namis yung broth niya. So try na natin. Yan, syempre big bite agad. With the fresh noodles, saka yung mga laman niya. First bite. Thank you, Lord. Ang ganda pala pag medyo manamis-namis yung ano, yung broth. Mas bumabagay doon sa noodles. Tapos yung noodles na firm, crunchy chicharon, yung meat tender. Wow. Hmm. Ang batchoy naman talaga. Laging sakto na sa akin ang lasa. Ano na lang, pepper. Everything is better with black pepper. Hmm. Yung chicharon, kahit nababad na sa ano, sa broth, sarap pa rin. Mas kung kanina nagputo tayo, ngayon naman magtitinapay tayo. Yan. So, ang tawag nila dito, pan de leche. Yan. So, very dense, hefty bread. Tapos, gawin natin yan, sasawsaw din natin dyan. Yan. Yung bread, mas okay siya na pang ano, pang complement sa batchoy kasi talaga, yan o, like a sponge. Mm. Tapos nakakatuwa mga taga Iloilo kahit mabanas, <laughs> nag, ano, nagbabatchoy, parang kami laang sa Lipa, kahit mabanas naglulumi. Tinry natin with the puto. Masarap din pala yung broth nila with, with the puto kasi medyo manamis-namis. Parang lumabas yung sweetness ng puto. Mm. Tapos yung pork saka yung beef tender, yung liver. Hindi naman malasado yung liver pero hindi naman siya ano, matigas.
At syempre, ang dahilan kung bakit ako narin eh. Look at that bone marrow. Tapos yung mga ano, yung mga konti pang laman, taba. Kaya swertihan din eh. At tayo, sinwerte tayo, may inabutan tayo. Mm. I know, bagong pangalan lang ang Alicia's. Pero, as I've discovered by doing research, ang dami nagpunta dito, ang dami nag-recommend. And after trying it myself, must try, must visit din sa Iloilo. Solid stop sa ating La Paz Batchoy Food Crawl din sa Iloilo. See you sa next one. Siyempre, hindi kompleto ang La Paz Batchoy Food Crawl din sa Iloilo kung hindi tayo magdedekos. Since nineteen thirty-eight pa yan, talagang parte na ng history ng mga Ilonggo. Ari yung kanilang one and only branch din sa La Paz Market. Medyo maliit lang yung pwesto nila pero kasi daw uh, temporary lang to kasi ginagawa yung palengke ng Iloilo, lilipat sila doon. Ari yung menu nila. Ang sa akin ay extra na Mickey, yung one thirty. Tapos kay Aisha, gusto niya i-try yung ano, special sa tanghon. Tapos syempre, magpuputo tayo. Yan, kasama natin si Sir John, ang owner ng ano, Deco's. Pang ilang generation kayo, sir, na owner?
Third generation, sir.
Third generation owner ng Deco's. Yan. Swerte natin siya ang magpe-prepare ng ating La Paz Batchoy. Yun yung kanilang noodles. Paano, sir, nagsimula yung Deco's?
Noong nineteen thirty-eight, sir, sa kay Federico Guillergan Senior Sa
Hmm. Paano niya na naisip na simulan yung batchoy?
noon isa siyang butcher na, na nagcha-chop-chop ng mga karne-karne.
Karne-karne. Oo.
At uh, naimbento niya yung mga laman loob.
Mm.
Sa maraming trials and error ay nakuha niya rin yung hinahanap niyang sangkap at pinangalan niya nitong batchoy.
Mm. Batchoy. Nice, nice. Order natin special. Yan. At ito yung kanilang broth. Wow. Ganda ng kulay ah. Ah, ang ganda ng kulay ah. Parang clear siya pero may hue ng ano, parang medyo yellowish, golden. Nice. Yan. So niluto lang yun sa tanghon sa ano, sa broth na mainit para lang maluto yan. Through the years, sir, nagbago yung recipe nyo o yung pare ko? Ano yung recipe ng nineteen thirty-eight, yung pa rin yung recipe nyo?
Hindi, hindi, oh, yes sir. Hindi namin pinalitan yung process at saka yung mga ingredients, sir.
Oo. Okay. Yan, sir, ano yan, sir?
Ang bone marrow, sir.
Ah, bone marrow. Yan.
Chicharon.
Chicharon. Pampalutong at pampalasa rin yan.
Garlic.
Garlic bits, fried garlic, green onion. Yan, ari na ang legendary Deco's Batchoy. Look at that. Ooh, can't wait. Kita niyo yung pagka-clear ng broth nyo. Kita yung mga nasa ilalim. Nice. Tapos look at those toppings. So gusto ko munang tikman yung ano, yung sabaw. Kasi ang ganda talaga ng kulay ng sabaw nila. Try natin. Lasang-lasa yung ano talaga. Yung pork broth talaga. Tapos meron din siyang konting tamis. Nice. Try natin to get as many pyesa na kasama. Yan. First bite. Thank you, Lord. Mm. Ito yung classic talaga na batchoy na pinagmamalaki ng mga taga Iloilo. Sarap ng karne, sarap ng broth, and then firm noodles. It's, it's a classic. Ito yung familiar na lasa na hinahanap talaga ng mga Ilonggo. Mm. Again, tama na sa akin ang lasa. Paminta na laang. Ang, ang ano kasi, ang batchoy, comforting siya eh. Kumbaga, ito yung hahanap-hanapin mo na lasa. It's like a warm hug on a cold morning or even hot afternoon. Tapos may crispy chicharon. Very clean tasting with just the right amount of flavor. Tapos ang mas pinipili daw talaga ng mga tao dito, puto. Will do as the locals do. Sawsaw. Mm. Sweet puto. Savory soup. Maumami soup. Mm. This is Ilonggo comfort food right here. So yan, tatlong batchoyan ang na-try natin for this food crawl. Meron pa ba kayong mga recommendations? Meron ba ako na-miss na kailangan ko balikan next time? Let me know, babalikan natin yan. That's it for today's vlog. Thank you for joining me. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, make sure to click on the subscribe button and notification bell and watch my other vlog right here. Thank you for watching. I'll see you in a bit.